Alam mo ba nasa seventy-two kilos ang pinakamalaking pure gold nugget na nahukay? Gold morning, mga madam! Kumpara sa mga nuggets na namimina ngayon na mas maliit pa sa butil ng bigas. Itong gold nugget na to ay sobrang laki at sobrang bigat na hindi mabuhat ng isang tao lang. This nugget was discovered in eighteen sixty-nine sa Victoria, Australia. Pero here's the interesting fact. Nahukay ito, one inch lang ang lalim sa pagkabaon sa lupa. The whole weight ay umabot ng one hundred nine kilos or two hundred forty pounds. Pagkatapos nitong linisin, umabot ng seventy-two kilograms or one hundred fifty-nine pounds ang pure gold. The original nugget was sold to the Bank of Australia for nine thousand three hundred eighty-one dollars or five hundred forty thousand pesos noong eighteen sixty-nine. Pero ang equivalent value today is over four point three million dollars or nasa two hundred fifty million pesos. Grabe, sobrang laki ang tinaas ng value. This is Madam Golddigger reminding you na ang totoong ginto, hindi mo kailangan hanapin sa malalim. Minsan nasa ibabaw lang, naghihintay mapansin. Katulad ng mga opportunities sa buhay, baka nasa harap mo na. Kailangan mo lang ng lakas na loob para hukayin. Pero mga madam,